Tatlong puso tayo ng saging. Balatan lang natin. Balatan lang natin ng ganito. Gawin natin tong ensalada. Ayan, kunin lang natin yung matigas na ano, balat. Ayan. Abangan nyo guys, may gagawin tayo nito. Ayan mga ka-family. Ito na yung nakuha nating puso nga kinuha natin kanina, yung ano, yung matigas na balat niya. So ito na. So ang gagawin natin ngayon, hatiin lang natin to sa half. Ayan. So ayan, ganito lang gawin natin mga ka-family. Hatiin lang natin sa tunga, half. Ayan, ilalaga natin to. So ito malaki, pwede rin hatiin ng apat na hati. Yung malaking puso. Sana nga may puso ng saging. Ayan, ito lang. Ayan.
Okay.
Ilalaga na, laga niya na. Magluto tayo ng ensaladang puso. Buti na nga ang saging may puso. So yan ang mga ka-family, malapit na yung malambot yung puso ng saging natin. So ayan na mga ka-family. Sobrang lambot na yung puso ng saging natin. So ayan. So ang gagawin natin, dudurugin lang natin to. At saka natin dudurugin, kunin natin yung ganito. Yung parang tiyan. Yan, ganito. Kunin lang natin to. Yan, ganito gawin natin. So ayan. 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 Sobrang malambot. Ito yung gusto ko. Sobrang malambot.
Ayan. Ayan. Ito lang. So, ayan mga ka-vlog, ganito lang gawin natin. So, ayan. Ayan. Idudurog lang natin ng maigi para maliit yung mga malaking puso. Ganito. Ayan. Yung tiyan kanina na nakuha natin, ganito. Ito siya, oh. Ayan. So, itapon na natin to. Sipirit ko na lang yan. Durugin lang natin ng maigi. So, ayan mga ka-family, ganito na yung itsura niya, yung dinurog nating puso ng saging. Ayan. So, ang gagawin naman natin ngayon, ay pigain lang natin ng ganito para makuha yung katas niya. Para masyadong masarap yung simpleng luto natin sa puso ng saging. Gawin nating ensaladang puso. So, ayan. So, kita nyo may katas. Ganyan lang. Yan, ganyan. Pigain lang natin para makuha masyado yung katas. Ayan. Para ang lumabas, gata na lang. Makita natin yung gata. Ganito. Ang daming katas nga, oh. Ganyan. At doon lang natin ilagay. Yan. Ayan. So, iyan mga ka-vlog, ito na yung napigang puso ng saging. So, ayan, ganito. Ayan, hindi na siya masyadong mabasa. So, ito ng asukal. Ayan, ito, 3 cloves ng ahos. Ayan. At ito yung gata. Ayan. Ito yung unang gata ng niyog. At ito yung pangalawang gata. So, ayan. Ito lang lahat ng mga ingredients o mga sangkap na gagamitin natin. So, simpleng luto lang ito sa ensaladang puso ng saging. So, kailangan natin ng magic sarap. Yan. Para masyadong masarap yung simpleng ensalada natin. So, ayan. Asin. At ito yung sukang vinegar natin. So, ayan. Nakalong neck yan. Fundador. <laughs> Ayan. Nafonda si Dor. So, ayan. Ito lang. So, abangan natin kung paano natin gawin to. Ayan. So, una, lagyan natin ng mantika yung pan natin at ipainitin lang natin yon. So, ayan. Igigisa natin yung ensaladang puso ng saging natin. So, ayan mga ka-vlog. Ilagay na natin yung ahos. Ayan. Mainit na yung pan natin eh. At yung oil. So, hintayin natin tong ma golden brown yung ahos. Tsaka natin ilagay yung puso ng saging natin dito. So, ayan. So, ayan mga ka-vlog. Golden brown na yung ahos natin at pwede na natin ilagay yung puso ng saging.
So, ayan. Ilagay na natin yung puso ng saging. Ayan. Gigisa natin to para mas lalong masarap yung ensaladang puso natin. Ito lang gawin natin. Ganito lang kasimple mga ka-family. Wala na tayong ibang ingredients o panakot o sangkap na gagamitin natin. Wala tayong luya, wala tayong sili, yung siling espada, wala tayong ganyan. Simpleng luto lang ito. Hindi nyo pa ito nagawa. Subukan niyo. Ayan. Nandito lang sa video ni Familyjabillo Vlog yung mga simplihang luto. Ayan. So, ayan. Napaghalo-halo na natin to. Pangalawang gata. So, ayan. Ayan. Ayan, kumulo na mga kapamili. Ayan. Kumulo na. So, pwede na nating ilagay o isunod yung unang pigang gata. So, ito.
Oh yeah!
At pwede din tayong maglagay ng sukang vinegar. So, ayan. At isunod natin ang magic sarap. Din asin. So, ayan mga ka-vlog. Simple lang itong luto natin ha. Ang sarap nito mga ka-vlog. At pwede tayong mag-add ng konting asukal. Konti lang. Ayan.
So, ayan, tikman natin ulit. So, ayan. Ang sarap mga ka-vlog. Sa ensaladang puso ng saging. Ganito lang kasimple. Walang ibang panakot. Sarap. Thank you for watching. Ayan, ito na yung niluto nating ensaladang puso ng saging mga ka-vlog. Sarap. Kain kayo, kain.
Amen. Mama, Mama,
Sarap, bebe.
Mama, Mama.